Bagamat bukas na aklat sa publiko ang takbo ng karera ni Ilocos Norte Representative Sandro Marcos, naroon naman ang pangangalaga niya sa kanyang personal na buhay, partikular sa usapin ng kanyang buhay pag-ibig. Ganun pa man, sa kabila ng pagiging pribado niya sa bagay na ito, marami pa din ang interesadong malaman sa kung ano nga ba ang estado ng puso ng presidential son. Dahil nga rito, hindi maiwasan na maglabasan ang mga pangalan ng mga babaeng iniuugnay sa kanya. The Philippine Showbiz List presents Mga Babaeng NaLink Kay Sandro Marcos. Samantha Sadwhani. Isa sa mga naunang naugnay kay Sandro ay ang media personality and former marketing girl na si Samantha Sadwhani. Si Sam ang anak ng model, fashion journalist and style icon na si Apples Aberin. Dahil na rin sa naglabasang mga larawan noon nina Sam at Sandro kung saan ay makailang beses silang namataang magkasama sa iba't ibang okasyon, ay hindi maiwasang bigyang kulay ng netizens ang tunay na namamagitan sa kanila. Nariyan din ang madalas na pagla-like at pag-iwan ng komento ni Sandro sa Instagram post ni Sam. Isa nga din sa usap-usapan noon ay ang naging bakasyon ni Sam kasama ang mga kaibigan nila sa lalawigan ng Ilocos Norte kung saan si Sandro mismo ang naglibot sa kanila. Ganun pa man, sa kabila ng nakikitang closeness sa dalawa, wala namang kinumpirma ang mga ito tungkol sa kung ano ang tunay na namagitan sa kanila. Bagamat hindi mapigilan ng ibang mga taga-subaybay ni Sandro ang makaramdam ng kilig para sa kanila ni Sam, marami ang naniniwalang magkaibigan lamang ang mga ito. Barbie Imperial. Nabigyan naman ng ibang kahulugan ang pagiging malapit ni Sandro sa kapamilya actress na si Barbie Imperial. At sa YouTube vlog ni Barbie noong June twenty twenty-two, binigyang linaw niya ang espekulasyon tungkol sa kanila ni Sandro at dito ay ibinida niya ang kanilang pagkakaibigan. Sa naturang vlog ay nag-prank call siya sa ilang malalapit na kaibigan at isa na nga sa tinawagan niya ay si Sandro. Aminado si Barbie na kinakabahan siyang i-prank ito dahil na rin sa respeto niya rito. Bago niya pa sabihin ang kanyang tunay na pakay, ay nagkumustahan muna ang dalawa. At dito na nga nagkunwari si Barbie na nalaman niya umanong ampon siya at umalis sa kanilang bahay at tinanong din niya si Sandro kung pwede siyang tumuloy sa bahay nito. Hindi agad nakasagot si Sandro pero mahihinuhang nakumbinsi siya sa arte ni Barbie. Sa huli, sinabi ni Sandro na pwedeng tumuloy at matulog si Barbie sa kanilang guest room. Nang makuha na niya ang reaksyon ni Sandro ay saka ipinaalam ni Barbie na pinaprank niya lang ito. Hindi naman napigilan ni Sandro na mag-react sa kabilang linya at sabihin na "You're so annoying." Tawang-tawa naman si Barbie sa naging reaksyon ni Sandro, kaya naman proud na proud niyang sinabi na sobrang bait na kaibigan niya. Base sa kanilang pag-uusap ay mapapansing sobrang komportable nila sa isa't isa. Kaya naman para sa pilit pa ding binibigyang malisya ang kanilang samahan, paglilinaw ni Barbie na sobrang tagal na nilang magkaibigan ni Sandro at super close nga sila. Pero giit niya na kailanman walang nangyari na something romantic sa pagitan nila.
Franki Russell, ang Phil-Kiwi model turned actress at former Pinoy Big Brother housemate na si Franki Russell ay kasama sa cast ng pelikulang Martyr or Murderer. Gumanap siya dito bilang si Claudia Bermudez, ang model at socialite girlfriend ni President Ferdinand Marcos Junior nang mangyari ang EDSA People Power Revolution noong February nineteen eighty-six. Sa tunay na buhay, naugnay naman si Franki sa presidential son. At sa isang panayam sa kanya noong February twenty twenty-three, binigyang linaw niya ang espekulasyon patungkol sa kanila ni Sandro. Mariing itinanggi ni Franki ang balita na di umano nakitang sinundo siya ni Sandro sa isang showbiz event noong November twenty twenty-two. Maging siya nga raw ay nagulat at gustong malaman kung saan nagmula ang usap-usapang ito. Aminado naman si Franki na magkakilala sila ni Sandro pero mas gusto niya raw na makilala siya bilang siya. Anya, I would never want to be known as someone's ex-girlfriend or someone's rumored girlfriend. Aniela Tolentino. Marami naman sa supporters si Sandro ang kinilig matapos ang nakakatuwang interaksyon niya kay Cavite eighth District Representative Aniela Tolentino. Si Aniela nagmula din sa angkan ng mga politiko. Anak siya ni former Deputy Speaker Abraham Bambol Tolentino at pamangkin ni Senator Francis Tolentino. Mapapanood sa viral video ang pagbabasa ni Aniela ng House's Order of Business sa ginanap na plenary session noong August thirty-one, twenty twenty-two. Makikita si Sandro na nakatayo sa kanyang tabi nang magkamali siya ng pagbigkas na tila ba inaasar siya nito. Natawa na lang si Aniela at bilang ganti ay pabirong hinampas niya si Sandro sa braso nito bago ipinagpatuloy ang kanyang pagbabasa. Samantalang si Sandro ay lumakad palayo na may ngiti. Bagamat marami ang kinilig sa tagpo ng dalawang neophyte lawmakers, may nagpabatid naman ng pagkadismaya sa pagiging unprofessional ng mga ito na tila raw naglalaro lamang. Sa isang panayam kay Sandro, sinagot niya ang tungkol rito. Anya, nakarating sa kanya ang mga sabi-sabing nagfi-flirt sila ni Aniela, pero paglilinaw niya na magkaibigan na sila since baby, kaya hindi nga katakatakang malapit sila sa isa't isa. Ayon kay Sandro, tinutulungan niya lang o nagko-coach siya ng konti sa kanyang colleague na nakatayo ng mga panahong yon bilang majority leader. Kung hindi daw alam ang sasabihin, ay naroon siya sa tabi para bumulong. Bagamat aminadong seryoso ang trabaho ng isang congressman, hindi naman daw anya kailangang palaging seryoso. Lahad ni Sandro na kailangan ding i-enjoy nila ang kanilang ginagawa. Alexa Miro. Kung may pangalan man ng babaeng consistent na nauugnay kay Sandro na talagang nagmarka sa publiko, ito ay walang iba kundi ang T V host actress na si Alexa Miro na kasalukuyang napapanood bilang isa sa bagong host ng Eat Bulaga. Nagsimulang malink ang dalawa ng kumalat sa social media ang larawan nilang magkasama sa isang Europe trip na ayon kay Alexa ay kuha nang dumalo sila sa kasal ng isang common friend. Nang manumpa si Sandro sa Malacañang Palace noong June thirty, twenty twenty-two bilang bagong halal na kongresista ng District two ng Ilocos Norte, ay namataan din sa okasyon si Alexa. Hindi naman maiwasang maugnay sa isa't isa ang dalawa, lalo na ng aksidenteng nabuking ni Lani Mercado si Sandro tungkol sa secret relationship nito.
Nakunan kasi ng video ang conversation ni Lani at Sandro nang magkita sila sa inauguration ni Vice President Sara Duterte sa Davao noong June nineteen, twenty twenty-two. Nanuksong sinabi ni Lani na taga Bacoor ang girlfriend ni Sandro, bagay na kinumpirma naman ng binatang kongresista. Si Alexa ay kilalang taga Bacoor, Cavite, kaya mabilis na inugnay ito ng netizens kay Sandro. Nang sumunod na buwan ay namataan ding magkasama sina Alexa at Sandro sa isang bar. Mula nang maugnay siya kay Sandro, pinutakti si Alexa ng batikos sa social media at minsan na rin niyang inamin na iniyakan niya ito dahil hindi siya sanay na binabatikos. Una siyang nakaranas ng mga panghuhusga nang kumalat na siya ang inililihim na karelasyon ni Sandro, isang impormasyon na nanggaling din mula sa kanyang kampo. Muli siyang nakatikim ng batikos nang mamataang magkasama na naman sila ni Sandro na nag-e-enjoy sa kanilang pagdalo sa Singapore F one Grand Prix na ginanap sa Marina Bay Street Circuit noong October twenty twenty-two. Sa litrato na inilathala ng official website ng Singapore Grand Prix, makikitang nasa V I P area ang dalawa na umiinom ng drinks habang masayang nakikipagkwentuhan sa kanilang kausap. Naroon din si Aniela na halatang close din kay Alexa. Personal at below the belt ang pagbatikos sa kanya tulad ng pagkwestiyon ng ilang netizens kung pera raw ba ng bayan ang ginastos sa trip na yon. Pero sa kabila ng naglalabasang ito na tila ba patunay sa kanilang pagkakamabutihan, ay patuloy naman ang pagtanggi ng dalawa. Sa isang interview noong nakaraang taon kay Alexa, nauna na niyang sinabi na malapit na magkaibigan lamang sila ni Sandro. Nakakapagpalagayan raw sila ng loob at may tiwala sa isa't isa. Parang siya nga raw ang girl best friend nito. Nang matanong kung may tsansa si Sandro kung sakaling manligaw ito sa kanya, kung totoo ngang hindi pa sila, ayon kay Alexa, hindi pa niya masabi sapagkat hindi naman daw anya pinipigilan ang kanyang sarili kung kanino mai-in love. Hindi naman niya itinanggi na nakilala na niya ang pamilya ni Sandro at inilarawan niyang very warm at very welcoming ang first family sa kanya at sa ibang nakakasalamuha raw ng mga ito. Sa kabila ng pagtanggi ni Sandro at Alexa patungkol sa tunay na estado ng kanilang samahan, nariyan pa din ang hindi matigil-tigil na duda mula sa mga netizens. At sa isang podcast interview kay Alexa noong August fifteen, twenty twenty-three, natanong ang tungkol sa kanila ni Sandro. Dito ay direkta niyang sinabi na hindi nanliligaw sa kanya si Sandro at isa ito sa kanyang closest friends. Takbuhan daw nila ang isa't isa at naroon ang tiwala lalo na sa kanilang mga problema. Lahad niya na marami talagang kaibigang babae si Sandro at sa tingin ni Alexa na kaya siya ang pinag-iinteresa ng mga tao dahil sa fresh face siya sa entertainment industry at siya palagi ang natsyempohan kasama ni Sandro, hindi ang iba nilang kaibigan. Patungkol naman sa kritisismo na natatanggap sa pagkakaugnay niya kay Sandro, inamin ni Alexa na hindi siya kinomfort nito. Ngunit sinabihan daw siya na huwag pagpapansinin ang mga bashers. Nung una ay hindi niya raw maintindihan ang ibig sabihin nito. Pero ayon kay Alexa, ang tough love ni Sandro ang nakatulong sa kanya kung paano harapin ang mga batikos sa social media.
Yassi Pressman. Mainit na pinagpiyastahan naman kamakailan lang ang patungkol sa di umano'y espesyal na ugnayan ni Sandro sa aktres na si Yassi Pressman. Sa kumalat na video sa social media, makikitang magkasama ang dalawa sa isang event. Sa naturang video, makikita ang pakikipagkulitan ni Sandro kay Yassi. Kapansin-pansin din ang pagiging sweet at close nila sa isa't isa at may pagkakataon pang napapaakbay at napapasandal si Yassi kay Sandro. Makikitang may ibinulong pa si Yassi kay Sandro tsaka nag-high five ang mga ito. Bagamat may nagsasabing magkaibigan lang ang dalawa, may ilan ding naghinalang magkarelasyon sila. At kamakailan lang sa isang panayam kay Yassi, nagsalita siya tungkol sa viral video. Paglilinaw niya na hindi ito totoo. Katunayan ay pinagtatawanan nga lang daw nila ni Sandro kung ano-anong lumabas na pag-uugnay sa kanila. Ayon kay Yassi, nalagyan lang daw ng malisya ang tagpong yon dahil na slow-mo at nalagyan ng music.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!